Radio Philippines Network. DXKD Dipolog Radyo Ronda.
Okay. Padayon ta sa atong programang kuan, Dialogue sa Pagtuo. Atong padayon sa atong kuan nagtam nagkuan naton mo share sa atong programa ang Brad Silbert Dondoyano alang sa pagtuong ang Diyos adunay bag-ong ngalan pinaagi kini sa Catholic faith, Catholic faith.
Okay, salamat, Brad June.
Yes.
Una sa tanan, atong pasalamatan, no, ang istasyon DXKD nga naghatag nato og higayon nga makapasibaw sa atong tagsa-tagsa kapagtuo ining Dialogo sa Kamatuoran, ang station manager o ang atong technician karon, no, nga mo'y nag-control sa atong kahanginan, katong kahimanan. Daghan kayong salamat. Karon ang tema, Brad June, mahitungod sa Okay, bagong ngalan.
Bagong ngalan.
Na murag na hisgutan na ni sa miagi. Murag nagbalik-balik na lang, no? Okay, sige, ato gyapong hisgutan. Ang bag-ong ngalan nga gihisgutan sa Revelation, no? Sa akong research, no, siguro wala pa ko kabasa siguro kung unsay exegesis ana officially sa atong simbahan.
Simbahan, yes.
Pero maghisgot lang ko og unsay kanang mga bag-ong ngalan nga akong nahibaw-an diri sa Biblia. Si Jesus Christ sa iyang kaugalingon, no, walay gi reveal diri nga kanang Jesus Christ or sa Hebrew pa na Yeshua Messiah nga naapay lain na.
Ngalan.
Okay. Now, kung gihisgutan na siya sa Book of Revelation, ato sang tan-awon ang background anang Book of Revelation, no?
Yes.
Ang background anang Book of Revelation, gitawag na siya og mga propesiya, dayon na na siya kanang gitawag og symbolical languages o mga termino nga dunay gipasabot.
Ti mailhan nga siya.
Malahi parehas anang gahisgot og 144,000. Oh. E dayon naghisgot diha og gingharian sa mga pari. Naghisgot diha og babay o nga kung atong sabton, mahimong sabton ng simbahan. Mahimo pong sabton nga si Maria kay nanganak man og batang lalaki nga Maghari sa tanang kanasuran. So naa siya mga symbolical languages, bag-o. Now, sa ato lang na hinumduman gud anang paggamit sa pulong bag-o, nagsentro na siya sa pinakauyukan yung gisentro ana kung unsa ang revelasyon sa bag-ong kasabutan.
Kasabutan.
Oh, bag-ong kasabutan. Sa bag-ong kasabutan, gi-reveal diri nga adunay gi hatag si Kristong bag-ong ngalan sa iyang representative nga gi pasabot niya nga si Pedro. Kay kanhiyang iyang ngalan ato Simon man to. Then gitawag siya Sepa, Kepa sa Aramaic nga sa Greek gitranslate og Petros.
Petro.
Murag ginanaw, bato. Unya kana nagpasabot nga sa 12 day ka apostol, si Pedro lang ang gitawag og bag-o ngalan nga kanang ang meaning mura-mura og sa kang Kristo nga title. Kay si Kristo mao man ang bato. Unang Korinto 10:4. Then ang gitawag niya bag-ong ngalan nga maklaro gyud mabasa litra por litra nga nakapattern sa iya nga bato si Pedro. So makita nato kung dunay gi ilisdan si Kristo og ngalan, Mao si Simon.
Ngalan.
Nya og moingon nga kang Pedro, kang Kristo ba na, matawag nato na og kang Kristo, pero ang nagrepresent ana si Pedro.
Nahimong Pedro. Pedro.
Oh. Kay wa man joy laing gipunting ana kung doon na may giusab ang ngalan. O, Si Pedro sa tanang mga apostol.
Si Pedro.
Dayon doon na pa day usa kato si Saul nga gitawag og Pablo. Pero ang meaning dili pareha sa title sa pagtumbok ni Kristo. Kay kung moingon tag title o description sa pagtumbok ni Kristo, rock man, bato.
Yes, bato.
Di ba? Oh. Sa 1 Corinto 10:4. Unya karon sa tanang mga apostol, si Pedro man, si Simon man mo gitawag og bato. Okay pa sa Aramaic. So muna nga dili lisod o dili layo nga moingon ta nga ang doktrinas Katoliko mao gyud nakatunong. Kay sa tanang mga apostol, si Pedro raman mo'y gitawag og bato. Di ba? Oo.
So, sama sa
Hinuon kung sabton tanang mga apostol mga bato. Okay. Usa man ta kalawas ni Kristo.
Ni Kristo.
So kung si Kristo bato, di kung apil ta siyang lawas, mga bato ta tanan.
Ta, ta, ta.
Mga naalang sa Duol ni Kristo ning mga apostol kay sila man silbi mga leader. <laughs>
Sila man ang unang mga leader.
Dayon kanang mga bato ha nga duol ni Kristo mga apostol kay iyang mga tinunan, iyang gipasabot diha nga lahi ning kang Pedro kay gisingle out man siya. Gani no, kanang authority sa pag-bind og loose, pagdili og pagtugot, di ingnan tanan mga apostol ana sa Mateo 18 18. Katong niingon siya, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit.
Sa langit.
Pero sa Mateo 16 18 19, gisingle out si Pedro lang. Unya, siya ra po'y gitugyanan sa Yahweh. Oh, sa Mateo 16:19, sa dihang wala pa ingni si Pedro nga ang imong idili og itugot, gitugyanan siya Yahweh, di ba? "Itugyan ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang imong itugot, itugot." Pero sa Mateo 18:18, wala maghisgot si Kristo og Yahweh. Tanan mga apostol iyang giingnan, pero wala na siya maghisgot og Yahweh. Giingnan niya ang mga tanang mga apostol, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Pero sa Mateo 16:19 na Yahweh. Nya si Pedro ra. Wala ba mahibulong ang mga nagbasag Bible ana? <laughs> Okay. Dapat mong mahibulong ana kay naanay dako kay kahulugan. Oo. Nganong sa tanang mga apostol nga giingnan ni Kristo ang inyong idili ug itugot, idili ug itugot sa langit, si Pedro ra gitugyanan og Yahweh. Na sayon ra kay na sabton kung mominaw lang yung Katoliko. Ano man, ang pattern ana sa katong sa daang kasabutan nga ang gingharian sa daang kasabutan gihulagway na nga naay hari. Sama nilang ni King David, King Solomon. Dayon kanang hari na siya prime minister, gitugyanan og Yahweh. Unya ang iya ganing katungdanan gitawag ay nagpader, papa kanang tinugyanan si Yahweh.
Papa. Papa.
Unya doon na to'y hari nga si King Hezekiah nga ang iyang gitugyanan si Yahweh si Shebna, silbing mo'y papa. O iyang right hand bali.
Successor ni Pedro, eh. Pedro.
Dili, lahi na sa New Testament pa na. Okay. Sa Old pa na. Oh, ato ning gihimong premise. Okay. Nga nakapattern na kanang gingharian ni Kristo sa Old Testament, ingon ana gyud ang sistema nga ang hari naa siya tugyanan og Yahweh nga mo'y silbing second in command niya. Gitawgon og father. Galing lang kay kato si Shebna nga gitugyanan og Yahweh, wicked, dili maayo nga pagka-leader. So nagali day tay example, di ta matingala kung doon na tay mga leader sa simbahan nga dautan pod. Kay gani sa Biblia naa man po na. Okay. Kato si Shebna, giilisan si Shebna ni Eliakim, gikuha tong Yahweh, tong simbolo ba sa authority.
Sa
Ikuha ang Yahweh ni Shebna o authority o gitugyan na ni Eliakim. Si Eliakim na po'y silbing holder of the keys. Nga giingon diya sa Isaias 22, 21, 22, tawgon og Father o amahan sa to pa papa sa kinatsila. So mao na nga ato nang gihimong pattern kay mao man na ang Role ni Jesus o ni Ni Pedro nga gihatag ni Kristo niya sa diyang pagtugyan og Yahweh ang imong idili ug itugot, idili ug itugot sab sa langit.
Tinugyan. Pedro.
Unya mao lagi ang atong gihimong pattern ang karaang kasabutan nga ang hari na siya tinugyanan si Yahweh nga tawgon og Father o Papa. So mao na ang gipasabot anang bag-ong ngalan.
Ngalan.
Oh. Nga actually si Kristo man ang gipunting ana kay si Pedro representative naman. No, ang prueba ana sa tong sa Juan 21:15-17 nga giingnan niya si Pedro katong taliabot nga mukayab si Kristo sa langit, ningon siya nga, "Pedro, atiman na ang akong mga karnero."
Karnero.
So gahisgot si Kristo og mga karnero niya nga iyang gi paatiman Ni Pedro.
Kang Pedro.
So kung imo nang sabton, kung lahom kay ka mo analyze ana, actually mao na gimean ni Kristo nga bag-o. Ang kanang katungdanan ni Pedro mao na bag-o.
Si Pedro. Ay,
No? <laughs> Mao na bag-o kay diha man ta mo pailawom.
Haligi, isip haligi na
Yeah, oh. Sa to pa mo sunod ta ana ang katungdanan. Okay, imagine ko nimo ang karnero ni Kristo tanan sa to pa universal. Kay kung itandi na to ang pagkapastor sa atong obispo diri sa Dipolog, the Most Reverend Severo K.
Universal yun.
Armari, ang iyang pastoran Diocese of Dipolog lang.
Yes, Dipolog lang.
Ug ang ubang mga obispo pod, limited pod ang ilang pastoran sa ila lang lugar.
Sa
Pero kanang kang Pedro, ang kang Kristo mas ato patanan, Universal.
Tibuok. Tibuok kalibutan.
Sa to pa, pagka universal pastor ng kang Pedro, nga niadtong mga ikaunom nga siglo gitawag na tog Pope. Gitawag na tog Pope. Narabay mo ingon nga asa man na mabasa na <laughs> Pope. Wa magtudlo ang simbahan nga sa panahon sa una gitawag na nag-Pope. Pero dili na abot pasabot nga sa dihang gihinganlan na og Pope ay ha pa natungha ng katungdanan o nahimugso ng katungdanan. Kay ang ngalan dili man mo'y nakapatungha sa butang gihinganlan. Ako na ning gibalik ha nga mga premise.
Sige.
Samaan ng bata, dili ang ngalan sa bata mo'y nakapatungha sa bata. Ang ngalan awahi na. Naa na ang bata ayha sa hinganli. Dili kay ang ngalan sa bata mo'y nakapatungha sa bata. Kana pong katungdanan ni Pedro sa pagka-leader, naa na kay naa naman tong si Kristo may gabuot ana. "Pedro, ang imong idili diri syuta, idili sa langit ang imong itugot, itugot."
Siya ra po'y gitugyanan sa Yahweh, simbolo sa authority ni Jesus Christ. Kay si Jesus Christ may hawid ng authority Yahweh sa Revelation 3:7. Ya sa tanang mga apostol, si Pedro may ang gitugyanan ana. So sakto ang doktrina sa Katoliko nga si Pedro may representative of Jesus Christ. Oh.
Sa pag-ingon ni Ginoong Kristo nga ihatag ko kanimo ang mga yawe, diha nahimong papa si Pedro.
Oh, then kana lang pag ingon niya ni Pedro, "Atiman na ang akong mga karnero." Mga karnero ni Kristo tanan sa ato pa apil tong ubang mga apostol.
Apil, apil.
Siya mo'y Under niya sa iyang pagdumala. Kay ang karnero ni Kristo, leader man og dili, tanan man, oh, nati or kanang hamtong na.
Hamtong na.
Oh, mo man ay karnero ni Kristo, di ba?
Yes.
So, mo kuno nay dumalahon ni Pedro.
Ni Pedro.
So mao na nga si Pedro ang angay natong hiusahan. Ang iyang katungdanan niya kay mamatay man si Pedro. So ang iyang successor mo'y atong sundon. Kay naa sa Buhat 1:20, kung ang katungdanan mabakante, doon na may mapuli. Sama atong katungdanan ni Judas na bakante, gipulihan man si Matias mo'y napuli. Unya, siyempre ang mag-elect, sila ra pod nga mga leader mo mag-elect, di ba? Katong mga apostol sila ra may ga-elect pod. Kinsay gipuli ni Matias. So karon kanang katungdanan ni Pedro, kung magsalig ra kag Biblia, di man katuganan kay wa man nasulat sa Biblia. So, kinsa may makahatag og listahan gikan ni Pedro nga dunay gapuli-puli ana ang katungdanan, kay ang katungdanan lagi kung mabakante doon na may mapuli. Wa may laing listahan, list of popes raman.
Yes, klaro naman kayo na, Brad Silbert, ato na murag abot naman po ta sa 15 minutes nga atong ihatag nga.
Then, dugangan ako gamay lang, bro, ha?
Gamay.
Okay. Nga sa ubang mga grupo, lahi nga listahan ang ilang gustong pasakupan. Sampol, ang Iglesia ni Cristo. Kana mang pagka-leader sa executive minister nga dili mo sangko ngadto ni Pedro. So dili na mao ang hiusahan kay ang gipasabot ni Kristong hiusahan kana man kang Pedro nga katungdanan.
Sa simbahan gyud.
Oh, kining sa Katoliko mo nakatarget kay kanang atong leader nga Santo Papa, ang kang Pedro man ang katungdanan nga gisangunan ni Kristo. Mao na nga ang Katoliko mo'y nakasunod anang gipasabot anang bagong ngalan. Dili na siya <laughs> literal nga si Kristo nga maghimo patag laing ngalan.
Pero ang tinuod na ang kang Kristo na nga katungdanan gihatag niya dito.
Yes, oo. Bali representative si Pedro. Kay mo bitaw sama gud ana atong leader sa probinsya, gobernador, na gyud ay vice. Kay kanang vice, in kaso og wala diha ang gobernador, ang vice may mo represent.
In kaso sa absent ang
Si Kristo pa di kahibalo na.
<laughs>
Biyaan lang ta niya diri sa kalibutan nga wa say representative.
Okay.
Dapat mag-provide gid siya representative kay kung wa say representative ang tao magkadaiya kinsa may sundon, walay central authority. Mo nang nadaghan ning relihiyon kay wa man gisunod ang katungdanan ni Pedro.
Brad Silbert, nalapas naman ta sa akin 15 minutes atong gihatag.
Sige.
Daghang salamat kay sa imong pa-share ni nato sa atong dialogo sa pagkamatuoran. Nimong ta oras 10 minutes, kuha na lang 10 minutes. Ato na pong ihatag sa atong sunod nga magbahatag og mensahe alang pagpa-share niya sa atong dialogo sa kamatuoran. Si Brad Silbert Dondoyano sa Catholic Faith.
Okay, salamat. Sa gikaingon ko na ganina nga kanang mogamit kay tag pulong bag-ong, ang exact gyud nga gimin ana sa Kristyanismo, bag-ong kasabutan.
Yes, bagong.
Di, og unsa nang mga kabag-uhan sa bag-ong kasabutan, mao na actually ang iyang gipasabot.
Pasabot. Bag-o.
Oh, dili na ingon nga naapay laing tao nga moabot, then mo'y ingnon nga mao na nay bag-ong ngalan ni Kristo, kanang iyang ngalan. Dili na siya mahitabo kay mulutaw nga maduha ang persona ni Kristo. No, lain tong kang Kristo napoy kang Tatay Paulino kung mao man ganing, og ang mga apostol nga authorized preacher sa Christianity wala pud gatudlo ana. Oh, dayon kung atong gawion ang apostolic succession principle, kinsa may nakasunod sa authority sa mga apostol? Mga obispo. Maklaro man na sa history, no, nga ang mga apostol nag-ordain og mga bishops na ganito yung mga tulo ka obispo. Ako man itong gihinganlan sa miaging dialogue nato diri nga si John naa siya disipulo nga si Obispo Ignacio. Obispo man na siyang Katoliko. Gani si Obispo Oo.
Mga successor na sila.
Si Obispo Polycarp, obispo gyapon na siya nga Katoliko. Ang iyang teacher si Apostol John. Si Bishop Irenaeus, ang iyang teacher si Polycarp. Unya kay ang teacher ni Polycarp si John man. So naa ang authority sa mga obispong Katoliko. So buot ipasabot, kung wala po na gitudlo sa atong mga obispo karon, so dili na angay tuhuan na to. Okay. Pwede man gawion sa mga obispo kay naa man nila ang authority, pwede man nila gawion ang gipamulong ni Pablo sa Galacia 1, 8 hangtod 9 nga ayaw mo tuo kung dunay magtudlo og mga pagtulunan nga lahi sa ilang gitudlo o wala nila gitudlo.
sa ilang
Nya mga obispo ang magtudlo ana. Nya gani ang magtudlo og lahi sa authority. Tao ingon mo gani bisan pag gani kunog anghel, ipatunglo pa gani matud pa ni Pablo, pero di lang pod nato na sundon.
Bisan, Bisan ganitong wingon nga gikan ko nila, sige, gikan ko ng mga apostoles, pero dili tinuod.
Ano, Mao lagi. So Mao na ang akong na reflection anang Galacia, bro. Sa una kanang Galacia 1 size 8 hangtod sa 9. Abi na kog sakto ng interpretation sa mga dili Katoliko kay ila man ang gawion pod against nato. O nga mura mag-ingon nila kung wala gitudlo sa mga apostol, dili mabasa sa Biblia. So mao kuno na gipasabot sa mga apostol nga bawal. O, pero dili day na kay dili man pud tanan nasulat sa Bible. Di ba? Juan 21:25. Unya, naa man po'y blanket of authority ang mga obispo nga namana nila sa mga apostol kanang pagdili og pagtugot. Sa to pa, kung dunay idili ang mga obispo nga di na mabasa sa Biblia, valid gihapon na because of authority.
Valid
Pero as aning Bible canon, kinsa may gabuot sa ihap sa New Testament, mga obispo man, dili man mga apostol. Pero nganong mutuo man tas mga obispo bisag wala na gihimo sa mga apostol? Tungod kay ang authority sa mga apostol naa na sa mga obispo. Diba?
Yes. Sila may saksi.
So, mao na nga pwede gamiton sa mga obispo yun katong giingon ni Pablo. Kay naa man nila ang authority sa mga apostol, pwede gawion sa mga obispo katong giingon ni Pablo, kinsa tong manudlo og sukwahi sa among gitudlo.
Sukwahi.
Wala na mo gitudlo. Di na lang ako isumpay kay sakit. Ipatunglo pa gani. Pero dili lang siguro ato lang nang himuong i-emphasis lang nato ba nga dili ka na maayo. Kay luoy pod og manunglo ta, no?
Ah, dili, oh, dili kay kaluoy. Di ato yung birahan, ato yung sutubanon ng sugo.
Dili, I-expand lang ko na to.
Tumano na to ang sugo.
Slide lang, slide, slide.
Oo, atong kuan ba kay si Pablo gud tao biya po si Pablo. Sa to pa kung manudlo siya, mo aliot po ng iyang personal na. Natural po na masuko ko pa, isog mo na si Pablo mo na muali. Oh, pero ako murag di lang po kuan na. <laughs> Sayunan ka wa pa po kusugod na nunglo. <laughs> Okay. So mao na, Brad, no? Dayon mao na ang ug unsa nang mga bag-ong gipasabot diri sa bag-ong tugon. So mao na silbing gipunting anang bag-o. O nga but pasabot nga ang relihiyong Kristiyano dili parehas sa daan kay bag-o naman. O bitaw giingon diya sa Hebreohanon City 12 nga kung ilisan ang pagkapare, ilisan usab ang balaod.
Bag-o na.
So dunay mga pag-ilis.
Nasa Hebreo na.
Usog. So mao na nga nakasabot ko ana nga authority principle na, bro. Nga kinahanglan mo palo kita sa mga gipanudlo kung kinsay naa sa authority. Nya klaro man nga naa sa mga obispo. Kana lang laging Bible canon, kinsa may gabuot ana, mga obispo biya. Kinsay gabuot nga nung 46 ra ka libro ang Old Testament o kining New Testament 27? Wa may laing konsilyo, Council of Rome. Konsilyo sa mga obispo mo'y gadeklara ana nga 40 46 ang Old Testament, then ang New Testament 27. Dili mga apostol may ga-council ana kay sa Council of Jerusalem dili pa Bible canon ilang gihisgutan.
Ang naghisgot og Bible canon, unsay official nga mga libro sa New ug Old, mga sumusunod na sa mga apostol nga mao mga obispo mo'y ga-decide ana.
Well, pero magsisisgot ta og anang kanang kuan succession gikan gud sa apostol.
Yes.
Yes, ano.
Wa may lain bisan gani Pasugo Magazine sa Iglesia ni Cristo, they are admitting. Niingon sila nga, "We don't question the claim of the Catholic apologists or defenders that only the Catholic Church alone could trace its origin from the time of the apostles."
Ang claim sa simbahan, correct yun.
Mo admit ang mga Iglesia ni Cristo ana nga kining Katoliko gyud masumpay sa mga apostoles. Ila lang gibiyaan ko no kay na, nagtudlo na kuno di mao.
Natalikod.
Blasphemia man na, bro.
<laughs>
Kay kung mo admit sila nga kining Katoliko sumpay sa mga apostol, unya kay ang gagaid biya sa matuod nga iglesia Holy Spirit biya.
Holy Spirit, correct.
So kung nitalikod, nagtudlo nagdi mao, so mura bag ang Espiritu Santo gi-undermine nila kay nakatudlo di mao.
Sila mo nagbuot nga nitalikod.
Oh, hinuon ang Bible naay mabasa nga naay mutalikod. Pero katong manggawas.
Katong nagawas.
Katong gihisgutan ni Juan sa 1 Juan 2:18 19 nga manindog ba.
Pare si Martin Luther.
Mga sulpot. <laughs> Ang mga awahira ng nihakaw, yang uban gikan na po na sulod, mo na sila ang pasabot.
Ang una-una si Martin Luther gyud.
Oh, muna sila ni talikod sa kamatuoran. Dili ang tibuok simbahan ni Kristo mo ni talikod. Liman ka Holy Spirit mo igagayad niya mo talikod tibuok.
<laughs>
Pastila nalupig na no si Kristo ang iya ang gisugdan ni talikod. Kang Felix Manalo wala o kining isa pa ning mga founder ron nga wala mutalikod niya kang Kristo hinuon ni talikod. Ang kabinuanga.
Na hindi lang may kay na bindaan na no si Kristo.
Nalupig si Kristo.
Pero siya ingon niya siya, "Ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan."
Actually, kanang gitudlo sa Iglesia ni Cristo nga tibuok kuno na talikod, kinopya na nila sa Mormons.
Mao ba?
Mormons may unang gatudlo ana.
<laughs>
Kay 1914 ra na ang Iglesia ni Cristo. Samtang katong Mormons 1830, kung wa ko masayop, di una ang Mormons. So, una ang Mormons nagtudlo og total apostasy.
Kaysa Iglesia ni Cristo. Kaysa Iglesia ni
Okay, kay balo man ko nga ang Mormons nagtudlo og total apostasy. Kay ningon sila nga mao na nga gikinahanglan pa si sana Moroni o mo laing propeta kuno.
Basta, laing bagong propeta nila.
Kay wala mo kuno tong kang Kristo kay natibuok man talikod mo nang kinahanglan na pug laing propeta.
So dili inta sila mo claim nga Christian sila.
Mao lagi unta na.
<laughs>
Okay, ingnon man nila nga ang gisugda ni Kristo nawala, Kay na total apostasy.
Nawala. Oh, sa ato pa dili na gyud sila Christian, ila man ang i-claim.
Kay kung di po sila manudlo ana sa ato pa way na ilang propeta.
Hindi sila tuwan.
Oh. So kanang na ang pagtulon ana gikopya na sa iglesia. Moingon sila nga natalikod tibuok pero lahi ang ilang gipasabot nga mo restore si Sugo. Messenger Felix Manalo kuno. Ah, dili na mao kay ang last messenger of God, the Father Jesus Christ. Nasa Hebreohanon 1:1 ngadto sa 2. Nabasa na ko silang pasugo ang last messenger of God kuno si Felix Manalo. Dili na mao kay ang giingon sa Biblia Jesus Christ.
Si Mormons po, nag-claim po na, pre.
Oo, no, claim po sila ana pero ambot lagi mo lagi nagpaka-Kristo. Kung buot na hunaon, usa ray Kristo. Unya, usa ra po'y representative niya.
tinuod na One.
Usa ra po'y representative niya si Pedro.
Si Pedro.
Kay mo na kay kung mabakante na gipulihan og mga Santo Papa. Ug mao ning Katoliko mo'y nakasunod ana.
Yes. So, Brad, imong last kuan message.
So, mao ni ani lang. Ang simbahan nga tinuod nga kining Katoliko dili ta moingon nga limpyot ni sa pagkakaroon na kay dili ang simbahan diri sa yuta gitawag mo nag church militant kay nag-struggle pa ta. Ato mga pare di pa perfect, masipyat gyapon. O kita personal, bita kita John, masipyat ta. O moangkon ta. Pero kung maghisgot og matuod nga simbahan nga nagsugod panahon ni Kristo, ang Katoliko gi makaangkon na na. Og himuon nilang basihan nga ngano mang daghan mang buluyagong Katoliko, dili mo na basihan ang buluyagon. Kay kung buluyagon may basihan para dili matinuod ang Katoliko, dili dito tinuod tong isugdan ni Kristo kay na may Judas.
Yes, na may Judas. Tinuod na.
<laughs> Di ba?
Correct, correct.
Bisan katong katawhan sa Dios sa Old Testament pagkadaghang leader atong buluyagon, kiti si Solomon pagkadaghang asawa to, o si David pod pagdaghanang napatay ato.
So,
mga hari biya ato sa gingharian sa Dios sa Old Testament.
Gi-promise po lang ni Jesus Christ sa bisag unsa ka dagtong pula ang inyong Yes, so dinhi nagtatapos, Brad Silbert, og sa atong katapusan nga kuan si Brad Jerry.
O, papution.
Wa man si Brad Jerry.
Ah, okay. Mayong dapit sa kapunon niyo tanan sa tanan mga nag-follow sa ato ang programa sa akong kaigsoon sa pilingan sa Dios Ipailit. Labi na sa mo ang inahan sa pagtuo, Madre Lili Anak Agapay, may hapon nimo dama.
Okay, daghang salamat, Brad Jerry. Og dinhi natapos ang atong tulumanon sa dialogo sa pagkamatuoran. Kini ang inyong alagad si Brad John Banal sa Catholic Faith uban ni Brad Silbert Lundoyano sa pagtulon ang Katolik. Uban pro ni atong pan piniling nasod. Og diri pro atong kauban nga Edgar Luciana.
Edgar Luciana.
Okay, daghang salamat og maayong pagpaminaw.
Inyong nabati ang Dialogo, Dialogo sa Kamatuoran. Hangtod sa sunod Domingo sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
The views.